Kabababa pa lang ni Alvin ng telepono ay muli siyang nahiga sa kama at nag-isip. Alam niyang nasasaktan si Brescia sa daloy ng mga pangyayari mula nang dumating si Aileen. Ngunit kailangan ni Aileen ang suporta niya at hindi niya ito magawang pagkaitan. Hindi na niya dapat pang sabihin na palaging nagbibip sa kanya si Aileen at humihiling na puntahan niya ito. At bakit nga ba hindi pa rin niya matanggihan ang dating kalibin sa kabila ng masasakit na pangyayaring idinulot nito noon sa kanya? At si Brescia, he desired her so much kaya kay dali niyang natukso nang makita ito sa manipis na pantulog. Ngunit natukso nga lang ba siya o nabuhay lamang ang tunay na damdamin niya sa dalaga ng mga oras na iyon? Sa panahon ng pagsasama ay napatunayan niyang higit pa sa mere companionship ang hinahangad niya mula rito. Gusto niya itong katabi sa kama, hindi lang tuwing gabi, kundi sa bawat gabi ng kanyang buhay. Isinuko na ni Brescia ang pagkababae nito sa kanya. Naisuklay niya ang mga daliri sa kanyang buhok. Wala namang komplikasyon ang relasyon nila ni Brescia noon. Ngunit bakit ngayon ay biglang-bigla itong naging komplikado? Dahil ba ngayon ay may involved na strong and deep feelings sa pagitan nila? Idagdag pa ang pagbabalik ni Aileen. Hindi niya maikakailang nagustuhan niya ang ginawa nilang pagniniig ni Brescia. At hindi niya maiwasang magkumpara. Paanong nangyari na ang taglay niyang init na tanging si Aileen lamang ang nakakapukaw noon sa kanya ay nagawa ngayong pukawin ni Brescia. Natitiyak niyang may nangyaring pagbabago sa sitwasyon at sa kanyang damdamin. Ang problema ay hindi niya alam kung paano haharapin ang pagbabagong iyon. Dalawang araw pa ang lumipas, tapos nang i-cremate ang labi ni Lawrence. Humimpil ang isang taksi sa harap ng bahay. Nagulat pa si Alvin nang makitang bumaba mula roon si Aileen. Nagmamadaling lumabas ang binata upang pagbuksan ang dumating. Napasugod ka, Aileen, may problema ba? Ngumiti ng mapait ang babae at saka nagsalita. Pwede ba akong dumito muna kahit ngayong araw lang, Alvin? Gusto ko munang lumayo pansumandali sa mama ni Lawrence. Kapag magkasama kami ay iyak siya ng iyak. Pati ako ay nahahawa na. Casual na pinapasok niya sa loob ng bahay ang dating nobya. Naupo ito sa sopa. Kapag umiiyak na siya, hindi ko maiwasang maawa. Kaya nagpaalam na muna ako na tutuloy sa bahay ng isa kong kaibigan. Okay lang bang magstay ngayong maghapon dito, Alvin? Ulit na tanong ni Aileen. Sure, bantulot na tugon ni Alvin. Bigla niyang naalala si Brescia. Baka maabutan ito ng dalaga mamayang pag-uwi nito galing sa opisina. Pero alangan namang pahindian niya ang babae. Wala pa rin itong alam tungkol sa setup nila ni Brescia. Nagugutom ka, gusto mong kumain? No, I want to take a nap. Di sige. Inihatid niya ito sa guest room sa pagtataka nito. Ini-expect ba ni Aileen na pagkatapos ng mahabang panahon na nakalipas ay wala pa rin pagbabago at sa master's bedroom pa rin ito tutuloy? Gayon pa man ay hindi na ito nag-usisa. If you need anything, nasa ibaba lang ako. Nakangiting tumango lang ito. Isinara ni Alvin ang pinto nang lumabas ng guest room.
Maghapon ding nakatulog si Aileen. Mag-aalas tres nang lumabas ito ng silid at inabutan si Alvin na nasa kusina. Nagpa-deliver ako ng pizza. Let's have a snack before you leave, sabi ng binata. Umupo ang babae at agad na kumuha ng isang slice ng pizza. Taliwas sa isang babae na nabubiyuda na nakakakain naman ng maayos si Aileen. Alvin, nasaan na yung portrait ko sa kwarto natin? Natin, napakunot noo si Alvin. Gusto niyang mairita rito. She was speaking as if nothing happened in the past na hindi nito sinugatan ang puso niya. Sumilip kasi ako sa master's bedroom bago bumaba. Humina ang pagsasalita ni Aileen at napatingin sa kanya. Animo may gusto pa itong idagdag sa sinabi. Itinabi ko sa stockroom. Gusto mo bang kunin? Kung pwede sana. Dadalhin ko sa Montalban pag uwi ko. Uuwi ka sa inyo. Yun lang naman ang dapat. Ngayong wala na si Lawrence, there's nothing left for me to do but to go back to my family. Kailan ang uwi mo? Pagkatapos na pagkatapos ng pasiyang kay Lawrence, pwede mo ba akong ihatid? Sure, total ay may pinagkakatiwalaan naman akong tao na magmamanage sa opisina kapag nawawala ako ng matagal. Ngumiti ang babae. Saglit na tila nag-alinlangan bago. Eh Alvin, curious lang ako. May nakita kasi akong mga gamit na pambabae sa master's bedroom. At alam kong hindi akin yun. This is the time of revelation. Naisaloob ni Alvin. Kailangan na nga sigurong malaman ni Aileen ang tungkol sa kanila ni Brescia. Bumuntong hininga siya bago sinabi, Brescia and I are living together. Pasado alas otso na nakauwi si Brescia. May biglang meeting kasi sa opisina at tumagal ng kung ilang oras din. Nakadama siya ng lungkot pagdating sa bahay. Wala si Alvin ngayong hindi ito pumasok upang makabawi sa naging pagod at puyat nito ng nakalipas na mga araw. Hindi siya dalawin ng antok kaya nanood na lamang siya sa kwarto nila ni Alvin. Hi sweetheart, bati sa kanya ng binata nang dumating ito bandang alas onse ng gabi. Naghubad ito ng suot na polo shirt at slacks. Magsha-shower lang ako, sabi nito. Habang nagsha-shower si Alvin ay pinagpatuloy niya ang panonood. Maganda ang palabas at desidido siyang tapusin iyon. Wala pang quinse minutos ay muling lumabas si Alvin sa banyo. Naka-shorts na ito at walang saplot na pang itaas. Siya nga pala, pumunta kanina rito si Aileen. Hindi niya ikinatuwa ang narinig. The fact na nagkita ito at si Aileen ay talagang nagdadala ng mumunting kirot sa kanyang puso. Nagseselos siya kay Aileen. Hindi naman niya iyon masabi kay Alvin. Wala ba siyang karapatan kahit na nga ba na ipagkaloob na niya ang sarili rito at naglilibin silang maituturing? O mukha yatang hindi mo ikinatuwa ang pagparito niya. Hindi. Saglit siyang tumingin sa lalaki at mabilis ding binawi ang paningin at muling binalingan ang pinanonood. Mukhang masayang masaya ka nitong mga nakaraang araw na lagi kayong nagkikita ni Aileen. Hindi na talaga siya nakapagpigil kaya lumabas na sa kanyang bibig ang sama ng loob. Nagulat pa si Alvin sa sinabi niya. Nagsiselos ka ba? May karapatan ba akong magselos? Of course may karapatan ka, sabi ni Alvin. Kaso ay walang dahilan para magselos ka. Kung nagkikita man kami ni Aileen ay walang kulay yun. For all time's sake lang yun. Isa pa'y babalik niya sa siya sa Montalban. Babalik siya sa Montalban. Yun ang plano niya. Matapos lang ang pasiyam kay Lawrence ay tutuloy na siya roon. Nagluwag ang kanyang kalooban dahil doon. Wala naman palang balak makastay ng Maynila si Aileen. Wala naman pala siyang dapat ikatakot. Napansin naman ni Alvin na nagliliwanag ang kanyang mukha. Niyakap siya nito at hinalikan sa mga labi. Matagal, hindi na siya tumanggi pa. Hanggang ngayon ba naman ay naging insecure ka pa? Magkasama na nga tayo and I already told her about us. Anito nang magkasal sila. Kung gusto mo, sumama ka sa akin bukas para magkita kayo ni Aileen. Sasagot pa sana si Brescia nang biglang tumunog ang cellphone ni Alvin na nasa ibabaw ng tokador. Naunahan niya ito sa pagdampot niyon at binasa ang mensahe. Alvin, thank for lending me for your room today. I forgot to thank you. Aileen. Kumunot ng kanyang noo. Iniabot niya kay Alvin ang cellphone. Binasa nito yun. Napansin niya na parang biglang nabalisa ang mukha nito. Anong ibig sabihin niyan? Tanong niya. Hindi sumagot si Alvin. You mean maghapon siya rito at nakitulog pa rito? Tumango ang binata. Napatitig siya kay Alvin. Tapos ay isang sampal ang dumapo sa mukha nito na hindi niya napigilan. Mabilis siyang lumabas ng silid. Hindi nakasunod ang nabiglang si Alvin. Hindi na siya sinundan ng binata. Maniniwala ba ko siyang magpapaliwanag ito? Alam nito anong mga nakaraang araw ay naging masakit na para sa kanya dahil sa pagdating ni Aileen. Ang malamang nag-stay pa ng buong maghapon ng dating kalibin ay sobra-sobra na. Inis na inis naman si Brescia sa kanyang sarili dahil kahit anong pilit ay kung bakit hindi siya ngayon maiyak. Naubos na yata ang luha niya. Kaya tuloy mabigat na mabigat ang kanyang dibdib. Napagdesisyon niya na sasama siya kay Alvin upang makipagkita kay Aileen kinabukasan. Labag man sa kanyang kalooban ay haharap siya sa kaibigan o dating kaibigan sa mas tamang salita. Once and for all ay gusto niyang makita ang kanyang sariling mga mata kung sino ba talaga nagmamay-ari kay Alvin. Para sa gayon ay maging tiyak ang kanyang pagpapasya sa mga darating na araw. Nagtaka siguro si Alvin nang sabihin niya rito na sasama siya rito upang makipagkita kay Aileen. Inakala siguro nitong hindi na siya sasama dahil sa di magandang nangyari sa kanila kagabi. Imagine, tinalikudan sila habang bago natulog kagabi. Pagdating na pagdating nila sa hotel na tinutuluyan ni Aileen ay yumakap agad ito sa kanya. Pero bakit sa halip na warm ay wala siyang anong nadama sa pagyayakap nila ng kaibigan? To think na marami silang pinagsamahan. Apat na taon silang magkasama nun sa boarding house. Dahil ba sa sitwasyon nila ngayon o dati ang kalibin ni Alvin at sila naman ngayon. Matapos ang disinserong batian at kumusta na inanyayahan sila ni Aileen na pumasok. Ikaw, Brescia, ha? Sinamantala mo talagang pagkawala ko sa buhay ni Alvin para maka-eksena ka. Pabiro ang pagkakasabi niyo ni Aileen, ngunit labis ang epekto kay Brescia. Napatingin siya kay Alvin at nakita niya ang pagdidilim ng mukha nito, bagamat hindi nagsalita. Tamang-tamang dumating si Janelle kaya nagyaya si Aileen na mag-foursome sila.
Nag-lunch sila sa restaurant na nasa ground floor lang ng hotel. Sa gitna ng pagkain ay lumabas na sila ni Janelle ang magpartner at sina Alvin at Aileen naman ang parehas. Ewan kung sinasadya pero masyado ang pagnakaw ng atensyon ni Aileen sa binata. Nang tingnan si Alvin ay nag-iwas siya ng tingin. Hindi niya napigilan ang matinding panibigho. Sinikap niyang ipagbawalang bahala iyon. She tried to be reasonable. Kahit na nang mag-request si Aileen na si Janelle na ang maghahatid sa kanya pauwi dahil magpapasama pa ito kay Alvin upang dalawin ang pamilya ni Lawrence. Si Janelle nga ang naghatid sa kanya. Wala silang imikan hanggang makarating sila sa bahay ni Alvin. Pababa na sana siya sa kotse nang magsalita si Janelle. Katatapos lang nitong makipag-usap kay Alvin sa cellphone nito. Ipinasasabi nga pala ni Alvin siya ang maghahatid kay Aileen sa Montalban ngayong araw ding ito. Nagulat si Brescia ngunit hindi siya nagpahalata. Hindi kasi siya makawala kay Aileen kaya ipinasabi niya lang. Patuloy ni Janelle nang hindi siya kumubo. Nakita niya na titig na titig sa kanya ang lalaki. Kaya mo bang mag-isa? Tanong nito. Tumango siya. I'm fine, Janelle. Sige na. Tuluyan na siyang umiwas ng kotse. Okay, sabi ni Janelle, pinaandar na ang sasakyan. Mabilis na pumasok sa bahay si Brescia at nagtuloy sa silid nila na Alvin. Ibinagsak niya ang katawan sa kama. Nagtataka pa siya na hindi na siya naiyak. Talagang nasaid na yata ang kanyang luha. Hinintay niya si Alvin isa, dalawa, tatlong araw. Sa pangatlong gabi nagising siya ng madaling araw at parang noon lang niya na-realize na wala pa rin si Alvin. Napabuntong hiningang napaupo si Brescia sa kama. Hindi na siya nagtataka kung maaaring tuluyan na siyang iwan ni Alvin. Siguro nga ay talagang si Aileen lamang ang maaari nitong mahalin. Nakadama siya ng matinding kirot ng dibdib. Nagulat pa siya nang may likod ang pumatak sa kanyang kamay na nasa kandungan. Marahan niyang pinunasan ng basang pisngi. Buo na ang loob niya. Hindi na siya iyak. Tama na ang matagal na panahong pagkamartyr siya nang dahil kay Alvin. Kinabukasan ay may nagbasar sa gate. Mabilis niyang pinagbuksan na ng kung sino mang nasa labas. Baka si Alvin. Aileen, gulat na sabi ni Brescia, bakit hindi mo kasama si Alvin? Naiwan sa Montalban. Inaayos pa kasi ang mga papeles namin. Papeles? Ya, tugon ni Aileen. Magpapakasal na kami. Para siyang pinagbagsakan ng langit at lupa. Tuloy-tuloy ang dumiretso si Aileen hanggang sa master's bedroom. Tila robot na napasunod siya. Lilinisin ko ito para sa pagdating niya, sabi ni Aileen habang lumilibot ang tingin nito sa kabuuan ng silid. Dito uli kami titira after the wedding. Pagkuway humarap sa kanya. Siguro naman ay hindi ko na kailangang sabihin pa ang gagawin mo, Brescia. This is too much. Pinukol niya ng nanunuyang tingin si Aileen. Bago ito lumabas ng silid, nang wala na si Aileen ay mataman siyang nag-isip. Kabibiyuda lamang nito ay mag-aasawa na agad. Kahit kailan ay parang walang pakundangan kung magdesisyon si Aileen. Automatikong nagdesisyon si Brescia. Mabilis siyang nag-impake. Hindi na niya kailangan pang hintayin ang pagbabalik ni Alvin. Bakit kailangan pa niyang pagmukhang kawawa ang kanyang sarili?
Si Mary Jane ang agad niyang pinuntahan. Dito niya inihinga ang kanyang sama ng loob. Walang kasalanan si Alvin, Mary Jane. Ako ang nagpilit ng sarili ko sa kanya. Nang alokin niya ako ng kasal ay tinanggihan ko at ako pa ang nagsuggest na mag-live-in na lang muna kami. Ano ngayon ang plano mo? Tanong ng kaibigan. Uuwi na siguro ako sa Batangas. Maybe tomorrow or the next day. Ayusin ko muna ang pagpa-file ng resignation sa opisina. Matagal na rin akong hindi nakakauwi sa amin. Kinabukasan ay nagpaalam na si Alvin kay Aileen na uuwi na. Tiyak na nag-aalala si Brescia na hindi ako nakakauwi. So what kung mag-alala siya? Sabi ni Aileen. Napatingin dito si Alvin. So what? Ni hindi ako nakapagpaalam na ihahatid kita rito. Tapos kay kung bakit inabot pa ako rito ng sama ng pakiramdam. Hindi naman ako makakontak sa kanya. Natural na nag-iisip na yun ngayon. Pinuntahan ko naman kahapon para ipaalam na hindi ka kagad makakauwi. Nilinis ko pa nga yung kwarto mo. But I have to leave now. Umiling-iling si Aileen. Alright kung magpipilit kay bahala ka. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo wala ka ng Brescia na madadatnan doon. What? Patda si Alvin sa narinig. I told her na magpapakasal na tayo para sa'yo ng kusang lumayo. Para hindi ka na kailangang magpaliwanag pa. Lumapit si Aileen sa binata at yumakap dito. Alam kong ako pa rin ang mahal mo, Alvin. Kahit sinabi na na si Brescia na ang mahal mo, I can feel it in you. Willing naman akong bumalik sa iyo eh. Total ay biyuda na ako naman ako. Pero syempre ay kailangan mo munang i-dump si Brescia. Ayoko ng dalawa kami. Pilit inalis ni Alvin ang mga kamay ng babae na nakayakap sa batok niya. Nagkakamali ka, Aileen. Hibang ka kung yan ang iniisip mo. Mahal ko si Brescia at hindi ko siya ipagpapalit sa iyo. Yan ang napatunayan ko. Sa muling pagkakita natin, kung ano man yung mga pakikiramay ko sa iyo during Lawrence burial, ay walang ibang kahulugan maliban sa kinukonsidera kong kahit paano ay may pinagsamahan din naman tayo at walang sabi-sabing iniwan ni Alvin ang dating kalibin na hindi na nakapagsalita pa. Nagkamali si Aileen sa pag-akalang ito lamang ang maaaring maging babae sa puso ni Alvin. Namamatay rin pala ang pag-ibig. Ayaw na niyang sumama. Sawa na siya na lagi na lamang nasasaktan ng kanyang damin, damin dahil kay Alvin. Bakit pa? Nagbalik na naman sa piling mo si Aileen. At talagang naniwala ka sa mga kasinungalingang pinagsasabi sa'yo. Kung may pakakasalan ako ay ikaw yun at wala nang iba. Napatitig siya kay Alvin. Totoo ba ang sinasabi nito? Baka binobola lang sila. Tapos ay niyakap siya ni Alvin. Mahigpit na mahigpit. Hindi naman niya pigilan ang mapahagulhol. Talagang hirap na hirap na ang kanyang kalooban at gusto niyang ilabas ang nararamdaman ng mga oras na yun. I love you, Brescia, and I'm willing to marry you kahit ngayon. Kahit noon pa, ikaw lang naman ang tumanggi noon. Mahal mo ako. Parang hindi pa rin siya makapaniwala. Akala ko ay alam mo na yun. Hindi mo sinasabi. Ni minsan ay hindi mo sinabi sa akin. I admit nung una'y nalilito ako sa nararamdaman ko sa'yo. Kaya minabuti kong iparamdam na lang iyon sa mga yakap at halik ko sa'yo. Ganon, nakita niya na nakangiti si Alvin.
Napangiti na rin siya. Lunod na lunod siya sa labis na kaligayahan. Umupo sila sa sopa. Hapit pa rin ni Alvin ang mahigpit ang kanyang bewang. Ayaw talaga siyang pakawalan. Mabuti na lang nakita ka ni Janelle sa klinikang pinagkonsultuhan mo. Nalaman niya sa gynecologist na tumingin sa iyong dinadala mo sa sinapupunan ng anak ko. Akin yan, hindi ba? Marahan siyang tumango habang nakatitig pa rin dito. Hinalikan siya ni Alvin sa noo tapos ay sa labi. Matagal. Kailangan pa talagang magpakasal na tayo. Hindi lang para may tatay na makikilala ang baby natin, kundi para patunayan ko sa iyong ikaw na ang mahal ko at hindi ka na nai-insecure sa pag-ibig ko sa iyo. Maluha-luha si Brescia sa sobrang kaligayahan. Nang ihilig niya ang kanyang ulo sa dibdib ni Alvin, ay nakatitiyak na nga siyang siya na ang nagmamay-ari sa puso nito.